Hi mga kaibon, muli nagbabalik tayo ngayon. So kumusta kayong lahat? Sana nasa mabuti tayong kalagayan. Ngayon ay magsasagot tayo ng mga uh, katanungan ng kapwa natin mag-ibon sa comment sections. So sabi ni Sir uh, Felipe, "Boss, good evening. May tanong lang ako. Yung parisan kong green split upa, split ino, six link cock, ex lutino hen, sa mga anak ba nila may six link pa rin ba? Salamat sa sagot." Dito sa parisan ni Sir, meron pa rin tayong tinatawag na six link. Siguro yung project dito ni Sir ay uh, makapagpalabas ng visual lutino opaline. So medyo mataas pa yung value niyan. Sa mga uh, tropa, yung mga nagbibili ng mga parisan na back to back, nabibili nila yung kanilang parisan na uh, visual lutino opaline back to back nasa six. Siguro mas ahead pa doon. Depende po sa breeder na pagkukunan nyo. Yun, dahil nalalayo na tayo sa ating pinag-uusapan ngayon. So balikan natin yung katanungan ni Sir. So meron nga ba doon sa parisan ni Sir na uh, six link? Meron pa rin po. So makapagpalabas pa rin si Sir doon ng visual uh, lutino opaline six link hen. Yun yung uh, isa na ilalabas noon. Aanak din yung parisan ni Sir na non-upa cock at non-upa hen. So i-base ko yan dito sa uh, katulad ng parisan ni Sir sa uh, gamit ko dito na parisan na project na uh, dilute opaline. Meron kasi ako dito na bio split dilute split opaline x uh, green hen split dilute. So normal lang, wala pong halong opaline. So yung mga inaanak nun, kapag nag-visual opaline, automatic six link hen. So naging babae yung mga anak nila na visual opaline. Lahat yon six link hen. At saka doon sa uh, mga hindi nag-opaline, napapansin ko, mas lamang pa rin naman yung cock kaysa uh, non-opa na hen na mga inaanak nun. Ngayon dumako naman tayo sa susunod na katanungan. Basta kay sir kasi ang hirap basahin ng pangalan niya. So ang tanong niya, "Boss, tanong ko lang, normal lang po ba na dalawa lang iniitlog ng Alps two? Thanks po." Base sa naranasan ko bilang isang breeder, normal naman po na uh, umitlog yung ibon natin ng dalawa. Pero habang tumatagal na umiitlog na umiitlog sila, dumadami rin yon. Meron talaga tayong mga parisan na uh, matipid umitlog. Minsan isa lang, minsan dalawa, minsan umabot pa ng pito. Pero yung uh, maximum na iniitlog ng ibon natin hanggang lima. Kung meron man na ibon na parisan kayo na umitlog ng siyam o kaya sampu, na double clutch po yun. Huwag tayo magtataka sa mga nilalabas ng ibon natin kasi may waga sa pag-alaga ng ibon. So meron ako ditong isang buyer na pumunta sa akin. Sabi, meron siyang parisan na back-to-back lutino opaline. So Nagkaroon ng inakay. So nagulat siya bakit naging black eye samantala yung parisan ay back to back red eye naman kasi uh, uh, back to back lutino opaline niya yung pa, yung parisan niya. So sabi ko, dapat balikan mo yung pinagmulan, yung binilhan mo, kung ano ba yung tamang I D nung nabili mong ibon. Kasi imposible yon na uh, aanak ng black eye samantala back to back naman sila na red eye. So uh, pinaghihinalaan ko doon sa isa, hindi po yun lutino. Kumbaga pale palo yon kasi may mga uh, pale palo, pale palo tayo na parang lutino. Magkaiba yung genetic nila kaya hindi po lumabas ng uh, red eye kasi yung pale at saka ino magkaiba naman po sila. Ngayon naman ay dumako tayo sa pangatlong pag-uusapan. So meron tayo ditong katanungan si Sir Darwin. Sir, yung non-opaline pareho, possible ba manganak ng opaline? Thanks po. Ang kasagutan natin dyan, ang dalawang ibon na hindi naman po opaline ay hindi po yan naanak ng visual opaline. Kasi yung mga opaline ay dominante naman yan. Kahit uh, split yung isa, split lang at saka yung isa, uh, kapares niya, hindi opaline, hindi visual, aanak rin na yun ng visual opaline. So, sa mga opaline po, hindi naman mahirap magpalabas nito kahit isa lang yung meron kargang opaline. So, aanak rin naman yun ng uh, visual opaline. Basta doon sa mga kaklang ha, kasi yung hen, hindi po yan na-split sa opaline. Yung mga kaklang po yung na-split sa mga opaline. Naalala ko lang dati, yung focus ko lang makapagpalabas ng maraming uh, opaline, yung mga sable. So ngayon, parang malabo na to sa karamihan. So kasi ma- ngayon marami nang lumabas ng mga iba-ibang mutation. Nandiyan na yung Danpalo, Aqua, uh, Yellow Face, at marami pang iba. So dati kasi mahal po yung ibon, kaya naman uh, yung iba focus lang na makapagpalabas ng solid o sable na mga opaline. So maganda kasi yung mga opaline gamitin sa iba-ibang uh, lahi para mas mapaganda at mapalinis yung ulo ng ibon. So yun mga kaibon, hanggang dito na lang. Kung nagustuhan mo itong ating video at meron kang natutunan, so uh, please like and share and subscribe. So kung meron kayong mga katanungan, so we uh, comment lang po kayo dyan. Pag meron po akong oras, sasagutin niyo po yan one by one. So maraming salamat, stay safe and God bless.